Siya yung personal na nag-alaga kay Kimmy na nasa ospital ito. Kapatid ni Kim Chiu na si William Chiu, pinuri din si Paulo Avelino sa kabaitan nito. Ibinahagi na true na true ang pag-aalaga nito kay Kim Chiu habang may sakit. Tahimik man ang brother, ngunit malaki ang suporta niya sa KimPau. Obvious naman ito sa mga off-cam na lumalabas. Noong nag-meet sila sa Dubai, ang lapad ng ngiti ni Kuya Wil. Basta kung saan masaya naman ang sister niya, ay ganun na din sila kasaya. Alam niya naman din na bibihira na makita ang mga kapatid niya in public. Ngunit noong mall show at pagbukas ng kanilang pelikula, naroon silang lahat para sumuporta sa KimPau. Pati nga ang daddy ni Kimmy na si Daddy William, present at may picture pa sila ni Papi na never nagawa ng mga ex na actress. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ang bait naman ni Pao. Siya pala ang personal na taga-alaga. Kilalang kilala na talaga nila ang isa't isa. Panigurado yung mga may galit kay Paulo. Galit na galit na naman ngayon. Kasi pinuri ng mga kapatid ni Kimmy. Yung mga haters naman, nagbe-base lang naman sila sa mga nakikita nila in public. Wala silang konkretong alam. Lalo na sa mga nangyayari sa likod ng kamera. Kaya yung mga mensahe ng mga chupang, tiwalang tiwala ako na may something yung dalawa. At hindi sila araw-araw na halos magkikita kung magkaibigan lang at trabaho ang inaatupag.